Yan, kakabsat, mga bonsoy, kain na tayo.
Pinapalitan mo pero wala
Sarap ng ulam namin, no? Ito, pinakbet with bagnet, no? Pinakbet with bagnet.
Grabe yung langaw, no? Alam talaga, no? Kanina walang langaw.
Ito, kare-kare.
Ngayon meron na pagkain.
Kare-kare. Yung isa, ay, hindi,
Naaamoy din nila.
Kaldereta.
ano to, kaldereta.
Kaldereta. Ito kare-kare, kaldereta.
Ito, kare-kare. Yung isa, kaldereta. Yan.
Tapos may paparating pang sinigang na pampano.
May paparating pang sinigang na pampano.
Naku, ang dami ng Oo, ang dami.
Yun, no?
Ay, pampano kakabsat.
Dito tayo sa Chocolate di Batirol.
Sabaw. Sabaw.
Hulaan niyo kung nasaan ako.
<laughs>
Pinagtatanong kung nakabalik na ako. Hindi. 2 araw lang. Pero sa June, babalik na ako dito sa Baguio.
Ayun na yung sinigang.
Unahin natin si Mother.
<laughs> Yan, o. Ayan, o.
Picture niyo para
Chocolate di Batirol. Ayan. Ayun na. Yan yung sinigang, oh. Kain-kain na tayo. Kakabsat, mga bunsoy.
Oo, sige, thank you.
Ayan.
Thank you.
Yan.
Baka
Nagkanya-kanyang pictura na.
Kain na ulit. Kain na ulit.
mainggit na naman si ano, mainggit na naman si Vanessa.
Yan, oh. Yan. Pinakbet.
Ang hilig mo naman kasi mainggit.
Kare-kare.
Oh my gosh,
Oo.
Yung sinigang na pampano.
lima-lima pa. Ang daming telepono na nakatapat sa
Kaldereta yun. Kaldereta yun.
Ay, napicturean ko.
Yan. Kain-kain na. Tapos may chocolate batirol dito.
Maganda.
Yan. Kain na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. God bless sa inyo lahat. Upload videos lang.